<laughs> Oh, yan, oh, di ba? Meron siyang pangsalubong na.
Ayan nga, oh, yan.
Mm.
Papakita natin kung gaano katatas nga managalog ang mga Pilipino. Pero dahil sa ating mga guest, si Mikey, my friend, <laughs> at si Ana dyan, ano?
<laughs>
Para maging at home kayo, no? Papakita muna natin kayo kung gaano rin kagaling mag-English ang mga Pinoy, no? Ay, ito yung mga tanong natin sa kanila. Nabubuhay ako sa pag-ibig mo.
I live for my love. <laughs>
Daang matuwid.
Straight road.
Ay, ikaw, daang matuwid.
Straight road.
Straight road, okay. Kung walang korap, walang mahirap.
Ano, hindi, is, if there is no corrupt, <laughs> walang mahirap.
If, if there. Kurap? Oh. Oh, tag-Englishin mo ngayon. O, ikaw, kung walang korap, walang mahirap.
Is there is no poor ma mahirap. No, no more corrupt.
Oh, ito. Ikaw at ako, laban sa mundo.
Patay tayo dyan.
Oh. Andali, ikaw at ako lang, laban sa mundo.
You and I against the world.
Wow! Oh, ikaw. Ikaw at ako laban sa mundo.
Ano sir? No.
Meron akong dalawang kamay.
I have two hands.
Ang kaliwa at kanan.
The left and the right.
Itaas mo.
<laughs>
Hindi, itaas mo. English, English, English.
Left and the right.
And the right. Hold them. <laughs> Malinis at maliwanag. So clean.
So clean and so bright.
Okay. Ito, madali lang.
Okay, may pinakamadali lang.
Oh, tsambahan na, oh.
Oh, tsambahan.
Naku! Ah! <laughs> Aray! Ouch! Ouch! <laughs>
Ano ba?
Ah, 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 sarap!
Delicious. Oh, di ba?
Gwapo!
Ah, handsome.
Mas gwapo!
Very handsome.
Pinakagwapo!
So much handsome.
Ah, pasok ka! Bukas kami!
Uh, I'm in.
Oh.
I'm open.
<laughs> Sino ang mga tao
Where is the people?
sa inyong kapitbahay?
You're my neighborhood.
Eh, marahil Susan Maris, nagtataka kayo kung sino itong uh, kasama natin. Ito ang bago kong co-host, si Sir Isaac. Oh, itest ko ngayon kita, ha? Oh, tatagalogin ko, Englishin mo, ha? Kakikilala ko lang sa'yo.
I just, I meet you.
Oh, I just, I met you. Ito mo, yan. Okay. Oh, nakakabaliw ito.
I'm crazy.
Oh. Ito ang numero ko.
This is my number.
Ay, tapat mo, tapat mo. Ano? Ito ang numero ko.
This is my number.
Okay. Tawagan mo ako.
Call my number.
Baka.
Ikaw.
Ano?
Ikaw.
Cow. Okay. Okay. <laughs> <laughs> Ito yung ano, yung kanta eh. I just met you. This my number. Call me maybe. Maybe. Okay. Ayan. O, sige, deb debut ni uh, Sir Isaac, isang linguist. Ayan, uh, pagkatapos ka intervention ni Mikey, na mga, kilala mo si Mikey Busot?
Hindi pa.
Hindi mo kilala? Ah, yung gwapo dun sa studio, yung uh, Canadian.
Hindi pa po, sir.
Ah, saka si Ana.
Wala kasing T V, sir.
Ano?
Wala kami T V.
Wala, hindi, hindi. Ah, sige, sige, San. Maurice, balik sa inyo.
Maraming salamat, Michael Fajatin, at sa iyong bagong co-host dyan.
Bibigyan ka niya. Bibigyan. Mm, bibigyan ka niya ng T V, ano, di ba?
<laughs>
Oo.